Hello guys, andito naman tayo ulit sa aming garden. Yung tanim namin sa aming garden ay saging at saka mais. Ito yung saging. Yan, yung mais, ayan. Makikita nyo naman siguro, no? Hindi ko na kailangan kung hindi ko na kailangan sabihin kung anong tanim. Basta nakikita nyo, ayan yung mais. Dito yung ibang mais. Yung saging. Ito yun. Iba din. Ayan. Ito ay banda sa baba. Hmm. Hmm, ayan. Nagtanim yung mister ko ng prutas. Tinanim niya ay prutas. Yan yung iba niyang mga saging. Ayan. Hanggang dulo yan, guys. Kung nakikita nyo. Dito tayo. Iikutin natin yung aming hacienda. Charot. Hindi sa amin tong hacienda na to. Charot. Nasa amin pala ito. Char. <laughs> My God, dito tayo dadaan. Dito, dito, dito. Kasi nung dumaan ako last time dyan, oh. Eh, daming bulan-bulan. Sobrang kati. Yeah. Tapos, dito tayo. Ikot tayo. Ah, oo! Why na, te? Giubos ka, Mawer! Mawer si Alan. Why na? Ari, oh, may ara, pero gamay. Ari, oh.
Ay, sino ka disan di jaraming ah.
Kay Antina.
Anting ah.
Anti, akay. Yan, guys. Gipang utod gay ni Alan agsaang mais buang-buang gid na. Naigo guro ni Kamawir. Ari, oh. Ay. Mga buno pa man siya. Mauli na ta? Tara. Na. Huli dira sa dalan lagi.
Sin nagwa man niya saging dya din ang ada dya sa inyo inyo taman ko.
Hindi, kuan na dira gud ti karsada lang gud na dira sa sunod.
Te.
So sayang man kita nan lang ni Alan.
Oh, eh sayang ay pa mo.
Waay pa man karsada daw kuno na dira.